Buhay O F W. Ano nga ba ang buhay ng isang O F W? Nasa umpisa pa lang, mahirap na. Sa Pilipinas pa lang nakikipagsapalaran ka na. At kapag natanggap ka na, lilisanin mo ang bansang kay tagal mong nakasanayan. Iiwanan ang iyong kabiyak na kay tagal mong nakasama. Lalayo ka sa halik at yakap ng iyong mga anak na kay tagal mong kapiling at kalaro. Pag-angat pa lang ng eroplano, aalalahanin mo na lang at tatapunan ng tingin ang mga bagay na nakasanayan mo na piling sila at ang bansang kay tagal mong minahal. Iisipin mo na kung anong buhay ang haharapin mo sa bansang pupuntahan mo at ipagdarasal na lang ang kaligtasan mo at ng pamilyang iniwan mo. At paglapag ng sinasakyan mo, nakahanda ang sarili mo sa kung anong mangyayari sa iyo. Sasabak ka na sa trabahong hindi mo nakasanayan, mas mahirap, mas nakakapagod. Trabahong mapanganib, mabigat, at kung minsan nakababad sa gitna ng matinding sikat ng araw. Maraming mahahalagang okasyon na dapat kasama mo ang iyong pamilya. Tulad ng birthday ng iyong mga mahal sa buhay, Pasko, at Bagong Taon, graduation ng iyong anak, at masasayang alaala na lang na iihip sa iyong diwa at sa larawan na lang masusulyapan. Mapalad na lang kung may makakasama. Ngunit mas madalas nag-iisa at nilalabanan ang homesick. Tinitiis lahat ng hirap, nagsasakripisyo para lang may maipon at maipadalang pera. Perang pantustos sa pamilyang mahal na naiwan sa Pilipinas. Pamilyang nais na maiahon sa kahirapan. Pera na maaring magbigay katuparan sa mga pangarap gaya ng bahay at lupa at kung suswertehin ay pangarap na sasakyan at magandang edukasyon ng iyong mga anak. Nang dahil sa kahirapan ay hindi mo dinanas noong bata ka pa.
May mga sinuswerte nakakapagnegosyo. May mga sinasamang palad na di dinadapuan ng swerte. May mga naiipit at dumadanas ng hirap. Inaabuso, sinasaktan, minamaltrato. Marami ding nakukulong at mayroong di sadyang hindi pinalad na umuwing buhay. Kaya sana naman maisipang mga nasa Pilipinas ang hirap ng dinadanas ng isang O F W at hindi namimitas ng perang isang O F W, nagtitiis sa trabaho sa gitna ng sikat ng araw. Kumakapal ang mga kalyo sa walang tigil na trabaho. Nasusugatan, nagsasakripisyo, nalulungkot. Isipin sana nilang hirap na pinagdaraanan ng O F W. Pag-aalaga, pakikipaglaro sa mga anak ng iba habang nangungulila sa sarili nilang anak. Nag-aalaga ng magulang ng iba habang ang sariling magulang tumatanda nang hindi sila kasama. Nagtuturo ng mga anak ng ibang tao, subalit ang sariling anak natututo habang wala sila. At sa kabila ng mga ngiti sa larawan, na itatago ang hirap at kalbaryong dinaranas, ipinagdarasal na lang na sana maging maayos ang lahat. Nananalangin na sana pagbalik sa Pilipinas ay hindi na muling malasap ang gutom at kahirapan na dinadanas noon, na naging dahilan ng pakikipagsapalaran sa ibang bayan.